Oh, kaibigan, live po tayo. Topic natin, malamig ang paa. Oh, di ba lagi nanlalamig ang paa nyo, mga kababaihan, kalalakihan. Seryosong sakit na ba to? Ito si Doc Lisa, laging malamig ang paa. Di ba? Pag nadikit, oh, explain mo.
Oo. Actually, paa and kamay, lagi magkasama yan na lumalamig.
Oh, pag nadikit yan, kala mo yelo. Oh, comment kayo kung malamig ang paa ninyo, ha? So, pag cold feet, pwedeng normal lang yan. May taong normal dahil malamig ang panahon. Pero, meron din namang may sakit dahil sa malamig ang paa. So, titingnan natin kung meron pang kasamang ibang sintomas. Okay? Ano yung ibang sintomas na kasama sa malamig ang paa at kamay na pwede natin sabihin, uy, baka may ibang sakit na to. Baka may ibang sakit na siya. So, number one, kung nangihina na. Pero mahina rin yung paa mo at masakit na yung paa mo, malamig pa. O baka ibang sakit na yon. Kung very sensitive sa cold, konting lamig lang, sobra na sakit yung paa. So, baka ibang sakit na yon. Tingnan yung paa at kamay kung nagbabago yung kulay, nagbo-blue na ba? Blue? Blue. Ang dami mo ata nilabhan ngayon, ah. <laughs> Kulubot ang kamay. So, naglaba ka kahapon. So, pag masyado ng ano, ma, nangingit, nagbo-blue na yung kamay, iba na yon. Manhid. Manhid ang paa. Manhid na, mahina na, malamig pa, ay baka diabetes na yon. Lalo na kung may history kayo ng diabetes at malamig ang paa. So, pag malamig ang paa, pwedeng may sakit, pwedeng wala. Tingnan natin. Ito yung eight possibilities. Ito, eight na mga sakit na nagko-cause ng malamig ang paa. Number one, peripheral neuropathy. Ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin, neuropathy, may sira ang nerve. Nerve, ano to eh, yung maliliit na kulay puti ito. Ito yung nagdadala ng kuryente. Ang word natin sa Tagalog, ugat eh. Pero talaga yung nerve na to, ito yung para sa kuryente ng katawan. So pag nasira itong mga nerve natin, malamig. Lumalamig yung paa, lumalamig ang kamay. Bakit nasisira? Pwede dahil sa diabetes, pwedeng alcoholic, sobrang alcoholic, nasisira ang nerves. Pwedeng kulang ka sa vitamins, vitamin B twelve, lalo na kung alcoholic ka. Pwedeng may problema sa bone marrow, pwedeng mahina ang thyroid, hypothyroidism. So yan ang mga cause na nakakasira ng nerves, di ba? Yan, may manhid, may ngimay, at may malamig. Yan ang nerve.
Number two na sakit, peripheral artery disease. Ito naman, artery ang tinatamaan.
Mm-hmm.
Yung ugat mismo na nagdadala ng dugo, kulay pula, nagdadala ng pulang dugo sa buong katawan. Makita niya, yung nagpapapula. Yung pag uh, sinugat mo, yung may lumalabas na dugo.
Mm. Oo, yung ugat talaga ng dugo.
Okay? Malalaking ugat yan. So, yung mga artery, pag nasira yon, manlalamig din. Magkukulang na yung blood flow. So, anong mga sakit na nakakasira ng artery? Smoking. Yan. High cholesterol, bara yung ugat. High blood pressure, malakas ang pressure sa artery, numinipis. Nagkakaedad. Nagkakaedad, sira na yung artery, sira na yung nerve. At diabetes, ganun din. Sira yung artery. Tsaka yung artery, kulang yung ano eh. Magiging sa diabetic, magkukulang yung dugo eh. Makita mo, malamig talaga siya, maputla siya. At uh, yan ang delikado sa diabetes. Pag nagkulang yung artery at nerve na daloy, masusugat, hindi, hindi gagaling kasi kulang ang dugo, kaya napuputol yung paa ng diabetic. Okay? So maraming cause, diabetes, alcohol, vitamins, at iba pa. Number three cause na malamig ang paa, hypothyroid. Kulang ka sa thyroid hormones. I-check mo. Pag hypothyroid, malamig ang buong katawan eh. Ginawin eh. Di ba? Ginawin, lalagas yung buhok, uh, malamig ang katawan. Kabaligtaran to ng hyperthyroid. Yung hyper, yun yung lumalaki ang mata, goiter na malaki, tapos nag-init-init, sobra init, pabaliktad. Pag kulang ka sa thyroid hormone, hypothyroid. Number four, ito medyo rare, Raynaud's disease or Raynaud's phenomenon. Alam to ng mga doktor. Ang Raynaud's disease, minsan konektado to sa mga autoimmune na sakit tulad ng lupus, S L E, rheumatoid arthritis, carpal tunnel syndrome.
Mm-hmm.
Ibig sabihin ng Raynaud's, pag nalamigan, namumutla at nagbu-blue. Nagbu-blue talaga yung, yung kamay at paa nila. Tapos pag ininit mo sila, pag pinainitan mo, sasakit at mamumula naman. So parang nag-iba-iba kulay ng kamay at paa. Pag nangyari yan, Raynaud's phenomenon, papatingin tayo sa doktor. Bakit umaatake yung pagka-blue? Pag nalamigan ng aircon, na malamig ang panahon, na stress, na nervyos masyado, biglang nagbago, ibang sakit yon. Medyo rare to, mas common to sa Amerika, sa, sa Europe, sa mga babae. Sa Pilipinas, meron din sa tingin ko, pero baka hindi ganun kadami.
Mm-hmm.
Number five cause, ito, kaya nanlalamig, anemic. Ikaw, hina mo kumain ng mga, ano eh, ng mga pampataas ng dugo. So, puro kanin, konti lang ulam, kulang sa karne, anemic, kulang sa red blood cell. Pag kulang ka sa red blood cell, kulang ang oxygen, nutrition mo sa buong katawan, eh, mas malamig ka, anemic eh, kulang ka sa dugo eh. O, di ba? Ano pang sintomas? Pagod. Mga babae maraming anemic. Kulang kinakain at may regla. Number six cause na malamig ang paa at kamay, Buerger's disease. Ito yung sakit ni President Duterte, Buerger's disease, konektado to sa smoking. Dahil sa smoking, yun din, kamay at paa, malamig. So, tigil sigarilyo. Number seven, kung mataas na mataas ang cholesterol mo. Mataas ang cholesterol mo, yung talagang papunta na sa heart disease, eh magkaka-circulation problem din tayo. Number eight cause na malamig ang paa, ito pwedeng normal eh. Sobrang stress, sobrang nervyos, may exam. May exam sa school, di ba? Kaya ninenervyos. Pwede yun, yun, hindi naman delikado to. Ang nanlalamig eh, nagpapawis. So, kailangan makita nyo kung normal ba yung malamig lang, wala namang problema, o baka meron kayo nitong ibang sakit. Nanghihina, may diabetes, may high blood, naninigarilyo, masakit, manhid, di ba? Pag gano'n na po, tignan nyo rin yung paa nyo. Nag-iiba ba kulay? Uh, nagda-dark ba yung... Na, sa diabetic kasi medyo nangingitim yung paa eh. May parang stippling eh. May parang patchy-patchy. So tingnan nyo maigi yung paa nyo, hindi nyo lang napapansin, may manas ba, diba? So galaw-galaw, lakad-lakad para hindi pumanaw. Lahat ito makukuha ng lakad eh. So ano ang treatment natin sa malamig? Oh, ikaw Lisa, ano ba ang treatment mo? One is, <laughs> maglagay ka ng medyas lagi.
Yes.
Anong ginagawa mo? Medyas?
Sa gabi po, ah, masarap nakamedyas yung paa. It keeps, para maging warm.
Oo, medyas. Okay, ingat lang sa paglalakad, baka matumba. O, may slipper, pwede. Number two, mag-exercise, mag-stretch, di ba? Lalo na sa diabetes, kulang ang daloy ng dugo, di ba? So, lalo ka nag-exercise, lalo gaganda yan. Ha, hindi pwede nakaupo lang lagi.
Mhm.
So, exercise, exercise para gumanda ang daloy ng dugo sa... Kung anemic, eh dapat uh, kumain ng matataas sa maraming karne. Di ba? Pwede ka kumain ng karne, merong mga iron supplements, di ba?
Mhm.
Uminom ka ng mataas sa iron, vitamin B twelve, tsaka folate, gumagawa din ng dugo yan. So kung anemic, pa-check po kayo, kaya nanlalamig. Tingin ko marami sa kababayan natin anemic eh. Walang makain, uh, kulang sa pera, di ba? Kaya ayun na lang nakakain. So vitamins, iron supplement.
So, slippers. Isa pa, tigil ang sigarilyo. Kung naninigarilyo, kung yan ang nagko-cause ng Raynaud's phenomenon, Buerger's disease, tigil nyo sigarilyo. Yun ang nakakakipot eh, nung artery natin. Number four, ibaba ang cholesterol. Kasi cholesterol nagbabara sa artery eh, through diet, di ba, magdieta o gamot pambababa ng cholesterol. And number five, kung may nervyos, eh, bawas tayo sa stress. Di ba? Ayan na ng pampalamig. So, exercise, healthy living. I-check nyo rin kung meron kayo itong mga sakit. Kung laging malamig ang iyong paa, basta tingnan mo ang paa, nagbabago ba ang kulay, nagsusugat-sugat ba, nangingitim ba, tapos magpa-blood test tayo. Uh, check mo yung blood count, anemic ba, check mo blood sugar, check mo yung cholesterol mo, tingnan mo kung okay ba. Parang puno eh. Pag maganda ang daloy ng tubig, maganda expose sa araw, lagi yung puno, maganda yung uh, halaman. Pero pag nakita mo namamatay yung mga halaman niya, dahon sa dulo, eh, ibang usapan niya sabihin, may sira yung, yung circulation ng puno. Di ba? Minsan, yung puno na sugat o nasunog yung ilalim, kaya namamatay. So yun po. Parehong-pareho yan po sa nangyayari sa tao. Doc Lisa, final tips?
Yes, so sa ating mga kababayan, kapag nakaramdam kayo ng mga kakaiba, ah, i-message nyo lang po at baka magawa natin ng video.
Oo. Oo, tinitingnan ko itong comment nyo. So maraming maraming salamat. Malamig ang paa lagi ng anak kong fourteen years old. Baka payatot. Diba? Kulang sa pagkain, kulang sa vitamins. Diba? Exercise lang. Okay lang yan, ha? Okay, iba naman comment niya. Ah, sige, Ray Abacan, thanks. Okay. Maraming salamat po. Sana nakatulong itong mga videos ko sa inyo. Uh, pag nasa sortie, lagi ko tinatanong eh, sino nanonood sa video ni Doc Willie, Doc Lisa? Lahat tumataas kamay. Sino gumaling na sa payo ko? Almost siguro eighty percent tataas ang kamay. So, salamat naman sa mga tumutulong at hopefully kung natulungan ko kayo, eh, malay mo, uh, salamat din sa suporta nyo sa panahon ng pagsubok para naman mas makatulong tayo sa ating kababayan. God bless po. Thank you po. Share po natin ha, para matutunan. Bihira tong topic na to eh, yung malamig ang paa. Kailangan ayusin din, lalo na kung anemic, para hindi lumala, lalo na kung may diabetes, baka maputol pa ang paa. Mahirap yung dami natin nakikitang putol ang paa eh. Diba? Pag putol ang paa, ay diabetic, naka-wheelchair. Sayang po. God bless po. Thank you.